Ito daw pangmalakasan, sabi ni Boss Marvin eh. Pangdigma.
Pandigma.
Ba't mo nasabing pandigma, Boss Marvin?
Ah, malalaki to eh, mga pure na Euro budgie.
Euro talaga, pure.
Oh, eight thousand. Marami rin kasing iba na cross. Ito pure. Makikita mo naman, hindi na halos makita yung mata.
Ay oo nga no, mga, mga boss, oh, kita nyo oh.
Mga nakasimangot na simangot na yan.
Pansinin nyo, yung mata halos di na makita.
No?
Yan ang pure na Euro.
Euro.
Euro budgie. Ayan oh, gaganda oh.
Ito pa mga fancy colors.
Ito pares na.
Oh, three K.
Tatlong libo. Ito yung babae, ang ganda ng kulay oh.
Diyan, nagrowas.
Ito mga boss, nabili ng one hundred. Nakapag-roas na yan.
Nagro... Hindi, yung kapatid niyan.
Yung kapatid niyan.
May stamp yun.
Ganda ng ano, pakpak niya, saka mata.
Pasok sa pre, di na kinuha eh.
Puro blue bar na lang natira.
Nandun pa may-ari yan, manda.
Isang daan din to. Ganda kulay. Kay mata.
Para ako to, pre. Babae yan, ano? Wala akong kumawit, ah. Pinakamaganda ko.
Ilan ang babae?
Ito lang, si Ina.
Ah, isa lang. Ito lang ang babae. Tapos limang lalaki. Ang daming nilabas no.
Oo. Ay, daddy, tumalon si ano.
Anim. Ay, ito magandang kulay oh.
Oo, ito.
Magkano isa?
Kapag lahatan, ano, dalawang libo. Pero pag isa-isa lang, dalawang libo pag lahat sila kukunin.
Magkano, magkano?
Kapag isa-isa lang, tatlong libo.
Tatlong libo pagka isa lang. May lasing nasa jeep. Ano sabi? Ayaw bumaba.
Ayaw, gano'n na ng driver eh, tinawag na ng pulis.
Ah, tumawag na ng polis.
Nakailang ikot na yata yung ano, yung Yung driver nakailang ikot.
Alaseng, nakatulog.
Nakatulog.
Kaya lang ayaw daw bumaba. <laughs> Okay, kamusta mga boss? Araw ng Sabado, May thirty-one. Nandito tayo ngayon sa Hulong Duhat, Malabon. Samahan niyo ulit ako, pasyalan natin ang tiyanggian ng mga hayop dito. Time check, seven seven. Dami ng tao sa loob oh.
Wala man siyang ano dito. Walang asikaso sa kanya.
Dito muna tayo sa pwesto ni Boss Marvin. Ayan, sa mga naghahanap ng manok. Marami si Boss Marvin. Brahma. May mga ibon din siya oh. Pangmalakasan daw yung mga ano niya eh. Mga budgie niya. Boss Marvin, anong manok to?
Ay, good morning, good morning. Ah, uh, Cornish.
Cornish.
Lemon, lemon. Yung babae, spangle yung lalaki. eight thousand.
eight thousand ang pares ito.
Oh.
Breeder na to.
Ready, ready to breed. Nine months. Ito, dome.
nine months pa lang.
Dome na cotton ball.
Cochin Ball Dome.
Dome. Bulik. Bulik.
Magkano pares ito?
five, five thousand.
five thousand.
Oh, to spangle saka red.
Cornish din to.
Mm, six thousand.
Ito six thousand.
Oh. Ito, mga serama.
Uh, pakita ko lang muna to.
Yan.
Ganda ng kulay ng babae, no?
Oh, red.
Tapos ito namang Serama,
Red. one five. Isa.
one five ang isa.
White.
White. Ito pares na.
Oh, three K.
Tatlong libo. Ito yung babae, ang ganda ng kulay, oh. Brahma, syempre marami pa rin yan si Boss Marvin, no?
Tayo, drama.
Magkano pares ang Brahma mo?
five thousand.
five thousand ang pares yan.
Yung four thousand, yung U K.
Itong U K, four thousand lang.
Bata, four thousand pare.
Pagkabata, four thousand. Ito daw pangmalakasan, sabi ni Boss Marvin eh. Pangdigma.
Pandig mo.
Ba't mo nasabing pandigma, Boss Marvin?
Uh, malalaki to eh, mga pure na Euro budgie.
Euro talaga, pure.
Oh, eight thousand. Marami rin kasing iba na cross. Ito pure. Makikita mo naman, hindi na halos makita yung mata.
Ay, oo nga, no, mga, mga boss, oh, kita nyo, oh.
Mga nakasimangot na si Angot na yan.
Pansinin niyo yung mata halos di na makita.
No.
Yan ang pure na Euro.
Euro.
Euro budgie.
Euro.
Talagang pandigma.
Ano
Magkano ang isa?
eight thousand.
eight thousand.
Yung red eye, ten thousand.
Pakita ko lang boss ha.
Ah, sige, pakita mo.
Ayan oh, gaganda oh.
Ito pa, mga fancy colors.
Ito naman mga fancy color.
Yan, mga five, uh,
Pied. Ganon din eight K.
oh, eight K isa.
Tapos Cochin Ball, marami pa rin oh.
Cochin ball, marami tayong bago. Iba-ibang kulay. Yung mga bata, uh, two five lang pare.
Ito bago na to. Sa bata, two five lang ang pares.
Oh, two five lang pare.
Cochin Ball. Parang naubos na ata yung ano mo, Dong Tao.
Oh, wala na. Ubos na. Tsaka yung unang batch ng Cochin ball.
Mabili ang Dong Tao no?
Hmm, tsaka Cochin, mabili rin eh.
Cochin Ball. Kaya marami si Boss Marvin no. Kaya ano rin siya, Chihuahua.
Wawa.
Ito yung magulang.
Uh, lalaki na lang available. Uh, Choco Merle, twelve thousand.
Ah, binibenta mo na rin to.
twelve.
twelve thousand, lalaki yan.
Uh, eleven months.
eleven months. Itong tuta,
Uh, Choco Tan, ten thousand. Choco Merle, eleven.
eleven yung merle.
Oh, lalaki yon, babae itong Choco Tan.
Yung choco, babae. Baliktad no, mas mura yung babae kasi sa kulay.
Oh, sa kulay, sa kulay.
Merle kasi yung lalaki.
Choco Merle.
Choco merle. Sa kalapate boss, meron tayong pandigma.
Uh, yan, mga rare color, no? one five isa.
Yung Modena pala mahal no? ten K no?
Oo, ten K. Nabili na eh. Uh, thank you doon sa pag-vlog, ah.
Nabili na.
May tumawag na nakita sa vlog mo.
Ah, may, may kumuha.
Kuha niya agad yung two pairs.
Bali twenty thousand yun.
twenty thousand. Tapos yan, one five isa, fancy color.
Ito, anong breed ng kalapate yan?
Uh, racing.
Ah, mga pang racing pero mahal siya no?
Mahal. Ayun, tatlo lang Sky Cutter, two thousand isa.
one five ah.
Yan. Ito one five isa.
Ito, ito.
Yun, yung dalawang grizzle, Sky Cutter.
Pakita natin boss ah.
Oh, sige, sige.
Para makakita niyo yung matang ganda. Eh, yung dalawang puti, two thousand ang isa.
Oo, oh, tama. Okay, isa.
Maiilap eh. Dito naman boss,
Ah, uh, yan, mga racing din. one five isa, Andalusian.
Andalusian, mga pang racing. one five din ang isa. Yan tatlong yan, parang bihira ako makakita ng ganyang kulay ah. Parang kulay abo. Ayan mga boss, baka may nagustuhan kayo dito sa mga binibenta ni Boss Marvin. Kontakin nyo na lang siya sa number niya. O kaya pagka Sabado Linggo, andito rin naman siya eh.
Oh, eto po yung contact number ko sa mga gusto bumili, zero nine six eight, two nine eight, uh, five seven four four. Tapos sa Facebook po, uh, message nyo lang ako. Then ito. Pwede natin i, ano, no, iset yung delivery. Meron tayong Lalamove rider. So pag hawak na nila yung hayop, saka na lang sila magbayad. Open tayo doon. No?
Okay, thank you Boss Marvin.
Oh, maraming maraming salamat ha, doon sa nag-avail last week, doon sa na-vlog mo, sir. Thank you, thank you very much po.
Okay mga boss, dito naman tayo kay Sir Sunny. Meron siyang Personata wild type.
Wild type.
Kaya malinis yung dibdib oh. Ilang months lang to?
Eight months na yan.
Six months.
Eight months.
Ah, eight months. Malapit na, no?
Ready na yan.
Pares-pares. Magkano pares?
two K.
Dalawang libo. Wild type Personata.
Ito, white balls.
Magka, magkano na white bulls ngayon?
White balls. eight hundred.
eight hundred pares.
Pares na. Ito naman.
Yellow bulls.
Yellow balls. eight hundred. Pares.
eight hundred din.
Ito naman. Opa Pale.
Opa Pale.
one two.
one ko ang pares.
Ito naman.
Lutino.
Lutino. one two rin.
one to rin. Ito dati tumaas din to eh, no? Number natin boss.
zero nine one eight five seven six one six four four. Salamat.
Thank you boss.
Salamat.
Ito mga boss, oh, binibenta two hundred isa. Mga bata pa to. Ito rin. Yung nasa baba.
five hundred.
Pares. Blue bar. Yung nasa baba five hundred pares.
Wilkie.
May chihuahua dito mga boss. Kaya sa mga naghahanap kay Sal dito. Magkapatid yan.
Dalawat kalahati po. Opo. Dalawat kalahating buwan.
Magtatatlong buwan.
Opo.
Isang lalaki.
Dito boss, five K. Dito, four five na lang.
Parehong lalaki no.
Opo.
five K tsaka four five.
Opo, chocolate po kasi ito eh. Ganda yan, boss.
Ayan no.
Quality.
Chihuahua. Number mo.
zero nine eight five four nine seven one eight zero.
Ayan mga boss. Kontakin nyo na lang kung naghahanap kayo ng chihuahua.
Diyan, nagrowas.
Ito mga boss, nabili ng one hundred. Nakapag-roas na yan.
Nagro... Hindi yung kapatid niyan.
Yung kapatid niyan.
May stamp yun.
Ganda ng ano, pakpak niya, saka mata.
Pasok sa kabra, di na kinuha eh.
Puro blue bar na lang natira.
Nag-down pa may-ari niya, namatay.
Tapos maganda kulay, oh.
Sandaan din to. Hmm. Ganda kulay. Kay mata.
Yung blue bar.
Para ako to, pre. Babae yan, ano? Wala akong kumawit ah. Pinakamaganda ko.
Stockbird din.
Stop bird.
Ito magkano?
Piso lang.
Wala bawas ng dalawa.
Magkano mo kunin?
Kaya, eighty na lang isa. eighty.
Ang binigay, eighty isa.
Yan, yan, yan.
Oh?
So, barakon yan.
Para ako rin ito eh.
Okay na, simot na. Magkano ba kung lahat yan?
Eh, alam mo na boss.
Ha?
eighty isa. Magkano?
Oh, tara.
Ayan, pinakyaw na. Napakyaw na. Lahatan. Pagkalahatan, mas mura eh.
Wala lahat.
Ilang piraso yan? Magkakapatid?
Oo.
Yan mga boss, oh, Persian. Anim na magkakapatid. Ito maganda blue.
Tapos si Jerry.
Dalawang blue. Ilan ang babae?
Ito lang, si Ella.
Ah, isa lang. Ito lang ang babae. Tapos limang lalaki. Ang daming nilabas no.
Oo. Ay, daddy, tumalon si ano.
Anim. Ay, ito magandang kulay oh.
Oo, ito.
Magkano isa?
Kapag lahatan, ano, dalawang libo. Pero pag isa-isa lang, dalawang libo pag lahat sila kukunin.
Magkano, magkano?
Kapag isa-isa lang, tatlong libo.
Tatlong libo pagka isa lang. Pero kung lahatan, dalawang libo lang isa. Gaganda oh.
Two months pa lang ah.
Two months pa lang. Persian. Pure naman na Persian to.
Ah, hindi, ano yung isa, yung ito, tatay na to, Maine Coon.
Ayan. Ang tatay Maine Coon. Ayan, sige, balik na natin. Ganda oh. May contact number kayo?
Ano lang, ah, mag-message siya lang sa Facebook ng Aliyah Iya Cristobal.
Pakita natin boss, baka hindi nila mahanap eh. Pakita natin.
Ay.
O kaya message na lang sa akin.
Ah, pakita na lang natin yung ano, yung account para madali nila mahanap. Taga saan pala kayo?
Venezuela lang.
Ayan mga boss.
Kahit dyan na lang.
Hanapin nyo na lang. Salamat po ah.
Okay.
Ang kitang tuta oh. Ano yung Aspin? Magkano?
two hundred.
two hundred lang oh. Itong kalapati mo maganda.
four hundred, boss. Tipler, pares.
four hundred. Tipler. Yan mga boss oh, tipler. four hundred. Alin ang babae dyan?
Ito, boss, yung may puting
Taas lumipad dyan no, tipler. May contact number ka ba?
Pero, boss,
Sige, banggitin mo na lang.
zero nine, ano, nine three two seven zero zero one one three.
Taga saan ka?
Yan lang ako, boss, Tanza.
Tanza lang no. Yan mga boss, kontakin nyo na lang kung kursunada nyo. Thank you ah. Ano yan? Binibenta mo rin. Magkano?
Lagi kita pinapanood niya.
Uy, salamat. Anong pangalan mo?
Inabang nga kita eh.
Anong pangalan mo? Prince. Magkano mo binibenta yan?
Sandaan na lang.
Sandaan. Yan lang dala mo. Followers pala natin tong batang to, no? <laughs>
Papanoodin kayo mamaya ya.
Mamaya, ah, bigyan natin ng sticker. Oh. Boss.
Iya. Minsan yan, nag-vlog ka sana eh.
Bocaue.
Oo.
Napanood mo. Oh, shout out. Wala kang gusto mong batiin.
Shoutout sa mama ko.
Ano ulam? <laughs> Bigyan natin ng soft drinks yung mga followers natin, no? Oh. Lagi pala na, lagi pala nanonood to eh.
Thank you, Kuya Peter.
Boss. Ilan yung ano dyan, bigel?
Lima. Sabay-sabay mo na. Hindi, hindi mo na kunin mo. Yan, yung mga baby.
Magkakano tayo? Magkano isa?
two five na lang.
two five.
two five, two five. May babae, may lalaki.
Marami yan, oh. Lima yan, lima yan.
Lima pala yan mga boss. two five ang isa.
May lemon.
Ayun, oh.
Ano yan, mistiso?
Puro po, puro. Andun yung ano niyan, video nasa kanya.
Ito maganda oh. two five lang isa. Yan ang mga hawak mo tayo. Ano yan?
Eh, crossbreed lang po to eh.
Magkano?
Ah, benta ko lang ito, one two.
one two.
one two. Japanese Spitz po to ha. Crossbreed. Uli.
Ito pa pala oh.
Ayan, Yorkie.
Yorkie.
Ayan, Yorkie.
Magkano?
Ah, three five na lang.
three five.
three five. O, yung nasa, ayan, ayan, ayan. Dachshund, long hair.
three five din.
Ayan. two eight na lang.
two eight.
Oh.
Yan naman, nasa bag.
Ayan yung mga baby.
Mga baby pa yan ah.
Ah, gusto magpasuso.
<laughs>
Pero kumakain na yan, brother. Ayan ah. Bigay ko na lang yan ha. one two one two lang yan.
one two ang isa.
O sige, bawasan natin. Isang libo na lang.
<laughs>
Ah, para gusto mag-umpisa. Kumakain na po yan. Mga gusto na baby baby yan.
Yan. Isang libo na lang binibigay.
Oo, isang libo na lang, isang libo.
Madaling kausap si tatay, no?
Madali. At may bawas pa.
May bawas pa. Wag lang kalahati ang bawas.
Nakita, nakita nyo naman. Ang dami kong suki, mga kaibigan. Ayan o.
Yun, no? Taga Tondo kayo tayo, no?
Oo.
Eh mga boss, baka may nagustuhan kayo sa mga binibenta yan, tunta, kontakin nyo na lang. Maraming salamat po.
Okay.
So ayun mga boss, nakapasyal na naman tayo dito sa Tianggian ng mga hayop, Hulong Duhat, Malabon. Medyo konti kalakal ngayon mga boss, kaya konti lang yung na-vlog ko. Pauwi na rin ako mga boss, dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits lang ulit tayo sa susunod na video. Yan mga boss, tikman natin yung mami dito sa Malabon. Kakaiba oh. Medyo maitim yung sabaw tsaka malapot. Bali magkano lang yan? forty pesos lang. Yan, tikman natin. Dito lang yung pwesto nila tapat ng McDo. Na may sabaw po. Magkano lahat?
seventy-five.
seventy-five. Yung mga boss, oh, panalo. Ang lapot ng sabaw. Parang pares.